What's up? And this is Chris Charot. So for today's video, yung mga amo ko ba, chismis muna tayo, magkwento-kwento habang nagkakape ako. Pero yung kape ko muntik nang maubos kasi ininom ko na. So habang tumatagal ka ng tumatagal sa, sa loob ng pamamahay na inyong amo, di ba? Yung ugali nila, doon mo makilala yung tunay nilang ugali. Kasi wala nang intro-intro pa. Chika to the max na tayo bilang O F W dito sa Hongkong. Dati, alam nyo ba, dito sa kay yung sahig nila, sahig ba? Salog ba sa Bisaya pa? Gusto ng amo ko ng lola kasi matanda yung nagmamanage kasi yung amo ko laging wala dito. Na, nagtatrabaho siya dati, busy. So ngayon wala na din siya dito. So gusto talaga ng, ng, ng kanyang mama na magpunas ako ng uh, umaga, tapos bago ako matulog magpunas. Tapos hindi magpunas na may gagamitin kang mop ha, kamay mo lang, mano-mano talagang punasan mo yung sahig pag umaga. Tapos paggabi naman, gusto niya din na punasan ko din yung sahig bago ako matulog. Pero hirap akong, ano dati, hirap akong uh, gampanan kasi may dalawa akong alaga, maliit yung alaga ko at saka hindi man sila, uh, hindi ba nauubos yung tao dito, lagi sila, alangan naman magpupunas ka ng sahig na nandun lang sila na lakad-lakad sa maliit nilang bahay, tapos ang dami nila. Maliit lang yung bahay nila kasi yung amo ko nakitira lang sa kanyang magulang. Tapos ako, naki, nakitulog lang din dito sa room ng aking dalawang alaga. Pero ngayon, kasi umalis na sila, yung lola ko, yung mama ni ma'am, aga pinagsabihan ako. Sabi niya, huwag ko daw araw-arawin yung pagpupunas ng sahig. Okay na, na sa, sa, sa kusina. Kasi yung kusina doon, yung parang cement siya. Ito dito, hindi wood siya dito. So, yun lang yung ano, kasi nagluluto daw siya sa kusina. Minsan, hindi siya araw-araw nagluluto dito. So, minsan sa isang araw, hindi nakakapagluto. So, madalas in-order yung mga kinakain namin. So, yun na, balik tayo. Sabi niya, huwag ko daw uh, punasan araw-araw yung sahig kasi hindi naman siya kailangan at saka hindi daw madumi. Yun ang sabi niya, di ba? So, tapos, sabi niya, yung sala, ano lang daw, walis lang daw, uh, vacuum lang daw. May, may vacuum naman kami. Pero dati, ginagawa ko kasi pag araw, natutulog yung aking amo. So, hindi ako makakapaglinis, lalo na mag-ingay. Uni alaga ko, hindi pwedeng paingayin kasi gabi yung trabaho ng aking amo na lalaki, sa araw siya natutulog. Hirap na hirap akong makatagal ng isang araw dito sa kanila. Pero ngayon, luckily, anim na taon na ako <laughs> dito sa amo ko. O, di ba?
Ang buhay nga naman, hindi mo uh, inaasahan yung mga aabot ka sa ganito katagal. So, ibig sabihin, mabait sila. Kasi doon pag tatagal ka na or tumatagal ka na sa iyong amo, doon mo malalaman yung uh, totoong ugali nila. Ito si Lola, tsamba lang yung bihira lang yung makakaamo ka ng katulad nito. Halimbawa, namamalengke siya, tatanungin niya ako kung ano yung mga kailangan kong kainin, ano yung mga gusto kong bilhin. So, hindi naman ako masyadong, hindi ako nagkakakain ng chichirya o kukuha ako ng chichirya, siguro tsamba kung makakuha ko sa isang buwan, isang beses. Hindi ako mahilig sa chichirya, pero mahilig ako kumain ng uh, tinapay o bread. Kaya yung katawan ko, grabe. Grabe yung katawan ko. Kasi mahilig ako sa tinapay or siguro katawan ko to na mataba. Charot lang. Tapos, balik tayo sa pagpupunas. Diba dati hirap na hirap ako dito sa kanila kasi na, nasabi ko sa sarili ko na grabe naman. Pagod ka sa araw, diba? Tapos aantayin mo kung kailan sila uh, papasok sa kanilang kwarto. Pero ang nangyayari, hindi sila pumapasok ng kwarto kasi wala silang, yung bahay nila siksikan lang, maliit. Ginagawa ko, kahit lumalakad sila sa sala o kung saan sulok dito sa bahay nila, nagpupunas pa rin ako. Patunay na tinutupad ko yung aking tungkulin dito sa loob ng kanilang pamamahay. Tiniis ko yun. Pero pag pagod na talaga ako, hindi ko siya pinupunasan. So, inaayos ko lang yung mga dapat ayusin. Tapos po, papapasok na ako dito sa aking alaga. At saka mag-antay ako kung kailan matulog yung alaga ko, saka na ako matulog. Ngayon, sabi ni Lola, huwag ko raw masyadong uh, pagurin yung aking sarili sa paggawa, mga gawaing bahay. Alam niyo ba dati, yung mga mga ganun, ilang beses kong pinupunas-punasan. Pero ngayon, lagi na niya akong pinagsasabihan hanggat ah, malinis pa siya, huwag mo siyang araw-arawin kasi mabigat si Lolo. <laughs> Kaya pala, kaya pala ayaw niya akong pagurin ng pag, pagurin yung aking sarili kasi yung asawa niyan, yung magulang, ah, papa ni ma'am, napakabigat talaga. Yun yung ano ko dito. Hindi ko alam kung tatagal ako sa kanila kasi iba na yung trabaho ko ngayon. Mas kung mabigat yung dati, yung mga alaga ko. Ngayon, ano na siya, ay, ay bang sa kabaitan ni Lola, ni Lolo, ni Amo, at saka may utang. Kailangan natin mangutang para makikita yung ating pinaghirapan dito sa kanila. Kaya tumagal ako ng tumagal. Pero napaka ano ko, ah, ano ba? Swerte, isang pinagmapalad dahil yung mga amo ko Hindi nagbago yung kanilang ugali. Hindi sila katulad ng iba. Yung kadalasan ng mga kakilala ko, ayaw nila na may uh, kasama mo yung mga matatanda o magulang ng amo kasi terror sa kanila at saka yun yung pinakamahirap pakisamahan. Pero si Lola, hindi naman siya ganong klase. Sa totoo dati, pasalamat talaga ako nung maliit pa yung mga alaga ko, nandyan siya kasi siya yung gumagabay sa akin, siya yung tumutulong sa akin nung uh, nandito pa yung mga alaga ko. Sana na-inspire kayo sa aking kwento. Sa susunod na naman ako magkwento kasi ngayon kailangan ko nang bumalik. Malapit nang mag ten minutes yung aking upo dito. Mag-present na ako doon sa camera. <laughs> So hanggang sa muli, this is Chris. Maraming salamat. Magandang araw. Baka naman i-like nyo ko at mag-comment na rin kayo para updated kayo sa mga, ah, excuse, uh, ano, ano pala, thank you, thank you sa lahat ng sumisilip. So, comment para ma-shoutout ko kayo sa susunod ko na vlog. Bye-bye!